Ipinagtanggol ng PBB Gen 11 host na si Bianca Gonzalez ang dalawang housemate na sina Fyang at Jas mula sa matitinding pambabatikos na natanggap ng dalawang housemate matapos ang naganap na rap battle. Sa naturang rap battle, tumaas ang tensyon at damdamin ng dalawa habang nagpapalitan ng mga mensaheng nais nilang sabihin sa isa't isa. Nakapagbitiw rin sila ng mga masasakit na salita sa bawat isa at hindi ito nagustuhan ng mga manonood. Hindi rin naiwasan na magbigay ng negatibong reaksyon ang mga netizens dahil dito. Hindi napigilan ng PBB host na si Bianca ang magbigay ng kanyang reaksyon sa pambabatikos na natatanggap ng dalawang kalahok. Saad ni Bianca ay hindi deserve ni Fyang at Jas ang mga masasakit na salitang natatanggap mula sa mga netizens, dahil lamang sa mayroon silang nasabi o nagawa na hindi gusto ng mga nakapanood. Hindi raw ibig sabihin nito na karapat-dapat ang dalawa na pagsalitaan ng mga masasakit na salita sapagkat tulad din ng mga netizens ay tao lamang sina Fyang at Jas na nagkakamali at maaari pang matuto sa nagawang kamalian. Buong post ni Bianca, "I will say this, both Fyang and Jas do not deserve the extremely hateful posts and threats against them. Just because may nagawa o nasabi ang isang housemate na hindi natin gusto, hindi ibig sabihin na worthy sila ng ganitong level ng hate. Tulad natin, totoong tao sila na nagkakamali at pwede ring matuto." Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang naging pahayag na ito ni Bianca Gonzalez. May ilang netizens ang sumang-ayon sa sinabing ito ni Bianca at anila ay ang mga fans lamang ng bawat kampo ang nagpapalala sa issue. Saad ng ilan sa nagkomento, "Grabe kasi ka-toxic ng mga fans. Sa kanila nagmumula yung hate eh. Feeling perfect. Both Fyang and Jas ay nagkamali. Huwag kayo pumabor sa iisa lang. Hindi porket mga bias natin siya na ang tama. Yung toxicity nagmumula sa mga fans legit. Louder. Nakakalimutan na ng mga tao ngayon maging makatao. Normal lang na magkamali. Ang importante ina-acknowledge yung pagkakamali at willing na itama at matuto dito." Ilan naman ang hindi kumbinsido at sinabing sana ay ipinakita ang buong rap battle at hindi yung cut upang mas maunawaan ng mga manonood kung saan nanggagaling ang tindi ng emosyon sa pagsagot ng bawat isa. Anila, "Hindi po mawawala ang hate at bashing, lalo na sa pinapakita niyong unfair mag-upload ng vid pero hindi full. At halos karamihan sa vid may cut para si Jas yung maging tama at si Fyang ang masabing nauna sa pagdamay ng pamilya. Walang hateful ang magaganap kung magpakatotoo din kayo. Ilabas niyo full video ng rap battle nila nang maging okay ang lahat. Huwag kayo bias at huwag niyo palabasin na si Fyang ang masama dahil alam namin na alam niyo din na si Jas talaga ang punot dulo ng hateful na sinasabi niyo."